Tara, bisitahin natin ang kainan dito sa Magarao. San Miguel, Magarao. Tara guys. So ngayon guys, nandito tayo sa kusina ni Dikay. Walang tao. Pasok tayo. Tignan natin yung pasok tayo guys. Kusina ni Dikay. Lahat ng klase dito guys, nandito. Masarap daw dito sa kusina ni Dikay.
Sabaw. Kaya punta lang dito kayo guys sa San Miguel Magarao, along the highway. Ay guys, meron silang tapsilog, sisig silog, pork silog, tosilog, chick silog, bam silog, embo silog, hak silog, ham silog, bacon silog, kinalas, special, luglog, pansit, small, medium, large, at marami pang iba. Gusto nyong matikman, punta lang kayo dito sa San Miguel Magarao, sa kusina ni Dikay. Masarap dito, try nyo. Babalik-balikan nyo. Kaya guys, arat na. Ngayon guys, walang tao dito. Ako muna magbabantay. May pinapakulo dito. Sabaw. Maya-maya, uwi na sila para magbukas na dito sa kusina ni Dikay. Kaya yung gusto mga kumain, antay-antay lang kayo, mamaya bukas na dito. So ngayon guys, hanggang dito lang muna ang aking video. Abangan nyo ang sunod kong video. Thank you for watching. Bye-bye!